Mabuhay, mga ka-fishing! Ang inyong paboritong YouTuber at fishing expert ay muling nagbabalik para bigyan kayo ng pinakamalalim na pagsusuri sa kagat ng isda para sa araw ng 23 Oktubre 2025. Ano kaya ang inihahanda ng panahon para sa ating mga pangingisda? Sasabihin ko sa inyo, mga kaibigan, may inihahanda tayong araw na puno ng mga posibilidad. Pero may kaunting kapritsosong kondisyon na kailangan nating paghandaan. Handa na ba kayong malaman ang mga sikreto para sa araw na ito? Manatili hanggang sa huli dahil ibubunyag ko ang lahat ng dapat ninyong malaman para sa isang matagumpay na huli. Ngayon, dumako tayo sa mga pangunahing uri ng isda na pwede nating puntiryahin at kung paano natin sila malilinlang. Para sa maya-maya, snapper. Ang maya-maya ay isang paboritong huli para sa marami sa atin. Sa araw na ito, dahil sa mainit na temperatura ng tubig na umaabot sa humigit kumulang 29 hanggang 31 degrees Celsius, mas malamang na sila ay maging aktibo sa paligid ng mga korales at mga istruktura sa ilalim ng dagat sa lalim na 3 hanggang 10 metro. Ang mga lugar na may maraming bato, bahay-bahayan ng isda at matitinding istruktura sa ilalim ang kanilang paboritong tambayan. Gamitin ang bottom fishing method na may sariwang hipon, maliit na isda o hiwang pusit bilang pain. Para sa mga mahilig mag-jigging, subukan ang micro jigs na may kulay puti or pilak, lalo na sa mga oras bago ang pag-ulan or pagkatapos ng bahagyang pagbuhos. Para sa talakitok, Giant Trevally. Ang talakitok ay mga mandirigma at paborito ng mga sports fisherman. Sa panahong ito ng Oktubre, kung saan unti-unting humihina ang habagat at nagsisimula ang amihan at may pag-asa ng mga pag-ulan, mas mahahanap sila sa mga bunganga ng ilog, sa mga mabababaw na bahagi ng dagat na may daloy ng tubig at sa mga gilid ng mga bahura. Sila ay mahilig maghanap ng pagkain sa mga lugar na ito. Gamitin ang casting lures tulad ng poppers o stick baits sa umaga o hapon, lalo na kapag nag-aambang ang ulap. Kung malakas ang hangin, subukan ang surface lures na gumagawa ng malaking ingay sa tubig. Ang live bait tulad ng maliit na isda ay napakabisa rin, lalo na kung gagamitin malapit sa mga gilid ng reef.
Para sa lapu-lapu, grouper, ang lapu-lapu ay isa pang staple sa ating hapagkainan at sa pangingisda. Dahil sa pabago-bagong panahon at pag-ulan, maaaring bumaba sila sa mas malalim na bahagi ng mga korales at bato, sa lalim na 10 hanggang 20 metro. Humanap ng mga spot na may malalaking bato at mga pwedeng pagtaguan sa ilalim. Ang bottom fishing na may cut bite tulad ng hiwang isda or pusit ay epektibo. Maaari ring gumamit ng live crabs o hipon. Sa bahagyang pag-ulan, maaaring maging mas aktibo sila dahil sa paghuhugas ng lupa at pagkain sa dagat. Para sa tuna, yellowfin or skipjack. Para sa ating mga offshore enthusiast, ang yellowfin at skipjack tuna ay laging nagbibigay ng thrill. Sa mainit na temperatura ng tubig at sa panahong maaaring may bahagyang pagtaas ng presyon bago ang ulan, maaaring maging aktibo sila. Maghanap ng mga lugar na may mga fish aggregating device, FADs, o mga lugar na may maraming ibon na lumilipad sa ibabaw ng tubig na senyales ng mga bait fish. Trolling na may rapala or puset o speed jigging sa malalalim na bahagi ay mga mabisang pamamaraan. Ang aming rehiyon ay nasa migration path ng mga pelagic fish na ito, kaya laging may pagkakataon. Ngayon, alamin natin ang mas malalim na dahilan sa likod ng ating forecast. Analysis ng kondisyon. Panahon. Para sa 23 Oktubre, inaasahan nating makaranas ng kalat-kalat na thunderstorms sa maghapon at bahagyang maulap sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay maglalaro sa pagitan ng 26 at 31 degrees Celsius. Mataas ang tsansa ng pag-ulan, nasa 40% sa maghapon at gabi. Ang humidity ay mataas, nasa 86%. Ang hangin ay inaasahang magiging mahina at pabago-bago. Ngunit dahil sa pagpasok ng amihan na bahagi ng monsoon season, maaaring makaranas tayo ng biglaang pagbabago sa direksyon ng hangin. Ang ganitong pabago-bagong panahon, lalo na ang pagtaas at pagbaba ng atmospheric pressure bago at pagkatapos ng pag-ulan, ay maaaring maging dahilan ng pagiging kapritsoso ng isda. Maaaring maghanap sila ng mas malalim na bahagi o mga lugar na may matatag na kondisyon. Temperatura ng tubig.
Ang temperatura ng tubig sa ating mga karagatan sa Oktubre ay napakainit, naglalaro sa humigit kumulang 27 hanggang 31 degrees Celsius. Ang ganitong kainit na tubig ay nagpapabilis sa metabolismo ng isda, kaya't sila ay mas aktibo sa paghahanap ng pagkain. Gayunpaman, kung masyadong mainit, maaaring maghanap sila ng mas malalim at mas malamig na bahagi ng tubig upang magpahinga. Kung may ulan, ang paghalo ng sariwang tubig at pagbaba ng temperatura ng ibabaw ay maaaring mag-udyok sa isda na lumabas at maghanap ng pagkain. Yugto ng buwan. Sa 23 Oktubre, nasa yugto tayo ng waxing crescent. Ito ang ikalawang araw pagkatapos ng new moon na may napakaliit na bahagi ng buwan na iluminado, humigit kumulang 3 hanggang 4 na porsyento. Ayon sa mga popular na paniniwala ng mangingisda, ang mga araw na may new moon at waxing crescent ay maaaring maging medyo tahimik pagdating sa kagat ng isda dahil sa mahinang tidal movement. Gayunpaman, ang mababang liwanag ng buwan ay maaaring maging pabor sa mga mandaragit na isda na umaatake sa dilim. Mahalaga ring tandaan na ang buwan ay nasa apogee or pinakamalayo sa Earth sa araw na ito, na nakakaapekto rin sa lakas ng tides. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Isinasaalang-alang ang lahat ng ito, ang pangkalahatang kagat ng isda para sa 23 Oktubre ay aking itinataya bilang katamtaman hanggang kapritsoso. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili ng mataas na metabolismo, ngunit ang kalat-kalat na thunderstorms at ang mababang pag-iilaw ng waxing crescent moon ay maaaring maging sanhi ng pagiging mas maingat ng isda. Maaaring may mga sandali ng aktibong kagat, lalo na bago ang ulan o sa pagpapalit ng liwanag, ngunit kailangan ng pasensya at pag-angkop sa mga kondisyon. Tandaan, mga kaibigan, ang Oktubre ay simula rin ng panahon ng amihan at bagyo sa ilang bahagi ng Pilipinas. Kaya laging suriin ang lokal na weather bulletin. Kaya mga kaibigan, huwag mawalan ng pag-asa. Ang pangingisda ay tungkol sa pag-angkop at pag-aaral. Sa mga kondisyon ng 23 Oktubre, kailangan lang natin ng kaunting diskarte at tamang pain. Sana ay makakuha kayo ng marami. Walang buntot, walang kaliskis sa inyong lahat.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutan ang mag-subscribe, mag-like at i-share sa inyong mga kaibigan. At syempre, gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Sa anong uri ng isda kayo paboritong mangisda sa panahon ng tag-ulan? Mayroon ba kayong mga secret spot or lucky lure na nais ibahagi? I-comment lang sa ibaba at mag-usap tayo hanggang sa susunod na fishing adventure. Maraming salamat sa panonood, mga ka-fishing.